Okay, 1, 2, 3, oh! Go for it, Reg! Sige pa, sige pa, hila lang, hila lang.
Ah, nakahuli sa'yo!
Okay, good morning mga kapuso! Eto na! Nag-uumpisa na ang pag-celebrate natin dito sa Angono Rizal ng kanilang 9th Saranggola Festival. Di ba, Arn Arn?
Yes, Tonopet. Alam mo, ganitong klase saranggola ang ating nakasanayang gawin.
Tanggal yung tali.
At paliparin, gamit ng ang papel de hapon, tela, minsan dyaryo, stick, glue, at syempre, kailangan natin ng panali. O, di ba, Bet? O.
Oo, ang galing-galing mo talaga, Arn, ha? Talaga well-informed ka dyan, ha? At alam nyo ba na ang mga saranggolang ito ay hindi basta-basta mga maliliit na saranggola. Naglalakihan sila, iba't ibang disenyo. Yung nasa likod ko, meron dragon, meron talaga mga itik, di ba? Maraming itik dito sa Rizal. At syempre, iba't iba, may octopus, meron pang spaceship, di ba, Reg? At ang mga malalaking saranggolang yan, umaabot ng 2 linggo para gawin.
Ma!
Depende sa laki, hugis at disenyo. At syempre, ang pinakamaliit na nakita kong saranggola rito ay 3 feet. Ang pinakamalaki this year ay 12 feet. Kay laki! Akalain mo yun, agad-agad. At syempre, ang mga saranggola natin ay mapupunta syempre sa malaking, sa magandang hangarin. Ang kanilang isinusulong dito sa Angono Rizal ay isang advocacy. Dapat daw ay mas malinis ang hangin at syempre magkaroon ng mas makabuluhang libangan ang mga kabataan.
Diba?
And the proceeds will go to charity. Right, Regine, my friend?
Tama ka dyan at may iba't ibang klaseng design ito. May kiddie, may 2D at yung 3D, yung bonggang-bongga na nakita natin kanina. Mas makapal yung ginagamit na nylon dyan. At ang mga materials na ginagamit dito ay kalamitan. Siyempre, paper, paper mache, may plastic, may tela. Sabi ng mga bata, gawa daw sa dahon, kaya daw nila. <laughs> At syempre sa newspaper, may kawayan, may wire yan.
Kayang-kaya. Basta lightweight.
Nako, lightweight. At syempre, ang technique daw sa pagpapalipad, nasa lakas ng hangin.
Oh, paano?
Syempre, pag mas malaki, kailangan mas malakas ang hangin. Aray ko!
Kaya kung marinig mo lahat yung mga tao dito, sumisipol! Sipol, sipol!
<laughs> Taas yan!
Sipol, sipol!
<laughs> May mga ribbons ba? Ganda, oh! At ayan, mga kapuso, abangan nyo dahil mamaya, bukod sa ating kite flying, ibabida natin ang mga nagagandahan mga gowns ng mga reyna natin sa Santa Cruzan. Magbabalik pa ang Unang Hirit. Lipad na, mga kapuso!
Okay! Lipad! Kamusta?
Ready?
1, 2, 3!
1, 2, 3, woo!
Ah!
Hatak, hatak, kailangan may hatak.
Hatak, hatak, hatak!